Guys, welcome back to my YouTube channel. This is Rosalie M. Bue guys. And for today's video guys, uh, magha-harvest ako ng talong guys. So samahan niyo po ako guys sa pag-harvest ng mga talong. Ayan, kung bago pa kayo sa aking YouTube channel guys, huwag niyong kalimutan mag-like, share, and subscribe din guys. So tara guys, samahan niyo po ako guys. Mag-harvest tayo ng talong. So ayan guys, ito yung i-harvest ko guys na talong guys.
Wow.
So ito guys, oh. Ang daming bunga niya guys. So ayan. May mga maliliit pa siya guys. Meron pa dito guys, so mga ayan oh, bunga guys. Ang daming bunga niya. Ito dito guys, oh. Ayan, daming bunga niya, maliliit guys. So ayan. Maliliit pa yung bunga dito guys. So ayan. So ayan po yung mga bulaklak niya guys. Dito, ayan po. Ayan. Hanggang dito sa baba guys, oh, ang daming bunga niya guys. Ayan. So ayan oh, maliliit pa yung mga uh, iba guys. Dito, ayan. Ito yung naharvestan ko dati guys, no? Yung tuloy-tuloy yung bunga niya. Hindi pa rin, uh, hindi pa rin na ano guys. Hindi huminto sa pag ano bunga niya guys. So meron, meron dyan guys, oh. So ayan, lalaki ng mga bunga. So yan po yung i-harvest ko guys. So ayan. So ito yun i-harvest ko guys. So ito. Tsaka ito. Ito maliliit pa to guys, oh. Ayan. So ito guys, i-harvest ko din to guys. So ayan, meron dito sa baba din guys, malaki din to. Ayan, so maliliit ito. So meron din sa likuran guys. Dito naman guys, so ayan oh, kahit maiksi lang siya guys, meron na siyang bulaklak. Ayan oh. Yan po yung mga bulaklak niya guys. Diyan sa dulo, meron na siyang bunga din guys. So ayan. Naharvestan ko to dati dito guys. So yun po guys ang ating talong. So ayan guys, i-harvest natin to guys, yung talong na ito guys, kasi malaki na siya. Ayan. Yun po guys, oh. Dito guys, ang daming bulaklak guys, oh. Ayan guys, oh. Kahit sa paso lang guys, ang daming bulaklak. May maliit na rin bunga guys, so ayan. So ayan po guys, oh, ganda.
Ayan po ang i-harvest natin guys. Ayan lang po guys. Ayan, thank you for watching guys. See you next upload, and don't forget to like and share and subscribe.